Uh, magandang magandang uh, araw po sa ating lahat. Ayun, mag-iwan lang po tayo ng konting kwento about kay kay KAREPA Sir Anime, reactor ng Kabisnes. Yan, uh, Sir Anime, siguro hindi mo naman na ito maririnig. Kailan lang tayo nagkakilala, kailangan, kailan ko lang po nakasalubong yung mga kaibigan po ninyo at mm, hindi po nagtagal, eh, naging kaibigan ko rin po sila. Yan, uh, Sir Anime, ramdam ko yung pinagdaanan mo dahil isa din po akong P W D. Isa rin pong spinal cord injury din po yung aking diferensya. Uh, elib ako sa iyo, uh, Sir Anime, sa kabila ng mga pagsubok na dumaan sa buhay mo, eh, napaglabanan mo. Bagamat napagod na yung iyong katawan, bumigay na ang iyong katawan, pero nag-iwan ka pa rin ng magandang alaala. Nag-iwan ka pa rin ng dito sa social media, kahit sa social media lang tayo magkakilala at mga kaibigan mo, pero iniwanan mo sila ng magandang kwento, magandang alaala. Kaya Sir Anime, magpahinga ka na po. At mm, itutuloy ng mga kaibigan mo about kila Idol Ka Business, may mga kaibigan na small YouTuber, may mga kaibigan na naniniwala sa iyo na sa ginawa mong kabutihan at iniwanan mong magandang alaala dito po sa ibabaw ng lupa. Kaya tutuloy po ng inyong mga kaibigan at isa po ako doon na magtutuloy. Kung ano yung inumpisahan mong kabutihan, itutuloy-tuloy po natin yan. Yon, Ate Bebang, uh, laban lang, lakas loob lang. At mm, wala na po tayong magagawa. Ganun po talaga ang buhay. May nauuna, may nahuli. Nagkataon lang na napagod na ang katawan ni Sir Anime. Buo man yung kanyang isip, buo man yung kanyang puso. Pero sa katulad naming uh, halos, halos mm, yung karamdaman po namin eh kakapiranggot lang. Halos, uh, halos buong katawan namin eh lumpo na. Pero hindi pa rin susuko. Yan, Sir Anime, uh, ramdam ko yung haba ng panahon na pinagdaanan mong kalungkutan. Kaya andyan naman ang Lord, sigurado namang may espasyo ka na sa kaharian ng langit. Ayun, doon naman po sa mga tao na naging kaibigan po ni Sir Anime na nag, nagpahatid po ng tulong. Ah, nakakalungkot lang, tumutulong kayo, gusto nyo sa channel nyo, charity, tumutulong po kayo sa channel nyo.
Pa- charity ang pangalan. Pero pag tumulong po kayo sa kapwa nyo, ano ang ginagawa nyo? Isinusumbat po ninyo, nilalait nyo yung mga tinulungan nyo. Hindi po bukal sa kalooban nyo yung inyo pong pagtulong. Ako po, isa akong P W din, pa, P W D din po ako at ramdam ko yung pananahimik po ni Sir Anime. Ramdam ko po yung gusto niyang pumalag pero wala siyang lakas ng katawan. Ako rin po, ganun din po. Kung sakaling may nanlalait man sa akin, gusto kong pumalag pero wala po akong ipapalag. Ang masakit lang po sa amin, hahatiran niyo po kami ng pagmamahal o ng tulong na galing po sa inyo. Kaya nga lang po hindi galing sa puso. Kaya po, yung grupo po ni, uh, ni Aling Inday, uh, dito po sa, sa social media, hindi po dito halos mga tanga na lang yung manunood dun sa mga kasiraan ng kapwa. Kaya kaya po sa, kaya po sa uh, hindi tayo magsasalita po ng pangit, baka isipin nila eh nakikipag-away po ako. Pero dun sa mga ta- sa mga taong tumutulong na isinusumbat lang sa huli, uh, wag na kayong tumulong sa kapwa. Pagpatuloy nyo na lang yung pagbablog nyo ng manira ng kapwa, okay? Yon, at balik po tayo. Uh, napanood ko po yung video ni ng Pamilya Ka-Business. Grabe na na ramdam na ramdam mo po yung mga nagmahal, nagmamahal kay Sir Anime, kay Karepa. Ramdam na ramdam po. Panoorin po ninyo yung video po ni ng Pamilya Ka-Business. And then yung mga kaibigan, ayan, sila Ate L B, sila Ma'am Pretty, sila Ate Lenny, sa lahat. Pati po sa live ni Doc Nas, na kahit na na eka nga po, kahit na kailan lang kami nagka, nagkakaibigan, nagkakilala. Ya, Anime Angel, salamat po sa inyo. Ramdam ko yung tunay na pagmamahal po ninyo para sa inyong kapwa, sa inyong kaibigan. Yan, kay Kuya Allen, salamat sa iyo. Yan, uh, Karepa, Sir Anime. Uh, wala akong masabi, kahapon nag-live ako. Uh, alam mo naman, sa, sa, sa live o dito sa social media, pag pinakita natin umaagos po yung ating luha, eh, iisipin po ng, ng iba, nagpapaawa na naman po tayo. Pero hanga ako sa iyo, uh, Karepa, Sir Anime. Hindi man, may mga tao na naging inspirasyon ka. May mga tao na, na, na napanood ko rin po kay Idol Ka Business na hinahangaan ka sa kabila po ng kalagayan po ninyo. Na ika nga po, eh, lumaban pa rin ng patas.
At mm, ang sa akin, nalulungkot ako sa haba ng pinagdaanan po ninyo na may kapansanan din, hindi naman natin ginusto yan. Ako, twenty-three years na rin po na nakaupo sa wheelchair. twenty-three years na rin po na eka nga po'y kung kalungkutan lang, sagana po tayo dyan, Karepa, uh, Sir Anime. Kaya ramdam na ramdam ko nung ibalita po sa akin nung iyong mga angel at ang iyong kaibigan na si Kuya Alo, na umiiyak sila, Kuya Au. Wala na si Sir Anime. Sakto naman po na nag-live, nag-live po ako. Siguro, ang aga ko po nag-live, uh, one P M yata. Sabi ko, wala man lang makakwentuhan habang naglalaba, magla-live ako. Pero dumating po yung balitang iyon. Sobrang damandama po namin o damandama po ni Kuya Au, Sir Anime, ang dami pong taong nagmamahal sa iyo. Kaya sabi ko po sa live ko, sana kung ako man halimbawa ay mapapagod na, kung yung katawan lupa ko man ay mapapagod na, sana maabot ko rin yung, yung nakita kong pagmamahal ng mga kaibigan mo. Na talagang uh, hindi, hindi nila agad matanggap. Yung talagang sobrang sakit para sa kanila. Ako bilang bago pa lang tayo magkakilala, ah, eka nga po, eh, sobrang na-touch din po ako. Sobrang kinukurot yung puso ko dahil ramdam ko, uh, Sir Anime, yung pinagdaanan mo. Dahil ganyan din yung pinagdadaanan ko. Bagamat alaman akong kaaway, pero makikipag-away po ako doon sa mga taong mapanlait. Kung ikaw po, Sir Anime, eh, dinadaan mo sa pagiging mahinahon, eh, si Kuya Au po, kung may manlalait sa mga kaibigan po natin, hindi naman po tayo gumawa ng channel para, ano, para eka, pera-pera, hindi po. Gumawa po tayo ng channel, tayo ang may-ari ng channel natin. Gawin po natin yung alam po natin tama. Kaya ayan mga karepa, hindi ko na po hahabaan, baka isipin nila eh nagdadrama po ako. Ay, uh, Sir, Sir Anime, uh, Karepa, itutuloy, uh, sabi naman po ng iyong mga kaibigan, itutuloy nila yung maganda na mga ginawa po ninyo rito. At yung mga alaala po na iniwanan nyo na magaganda at yung mga mabubuti nyo pong uh, ginawa, ipagpapatuloy po nila. Kay Ate Bebang, Ate Bebang, ituloy mo tong channel ni Sir Anime. Total, hawak mo naman po din yung channel niya. Ituloy mo po ito. Ipakita mo po dito sa ibabaw ng, ng mundo o ibabaw ng kalupaan Yung naumpisahan niyo pong kabutihan. At saludo rin po ako sa iyo, Ate Bebang, dahil hindi, hindi basta-basta po yung magmahal sa mga katulad po naming P W D. Kaya Ate Bebang, pagpalain ka ng Lord, bagamat may pagsubok na dumating sa buhay mo, sa buhay po, sa pamilya ninyo, uh, may, may nakalaan ang Lord na, na gagawin po ninyo kasama si Sir Anime. Bagamat wala man siya, pero kasama nyo yung iiwanang alaala ni Sir Anime. Ayan, Ate Bebang, salamat po. At saka po dun sa pamilya K B O, Pamilya Ka-Business, shout out po, maraming salamat sa ginawa nyo rin pagtulong kay Sir Anime. Sa mga karepa po dyan, at doon naman po sa mga tumulong kay Sir Anime na marami pang sinasabi, marami pa silang cheche bureche, marami po silang panlalait, maraming tinunton sa kanya, maraming pananakot. Uh, wala, uh, wala po ako ibang masasabi sa inyo, kundi mga putang ina ninyo. Hindi po sana darating yung time na magkakaganon yung kaibigan po ninyo, naging kaibigan nyo siya. Hindi po sana siya may stress o hindi siya mamomroblema, kundi tinakot ng grupo ninyo. Kaya uulitin ko po ulit, uh, ala po ako ibang masasabi doon sa mga tao, sa mga tao po na nanghamak kay Sir Anime, mga putang ina ninyo. Naka, na, nakikita kayo ng Lord. Kung sa ngayon okay po kayo, darating ang araw, sasabihin nyo sa sarili nyo na lahat magre-reflect sa inyo, lahat ng ginawa nyo panlalait sa kapwa ninyo. Kaya bye-bye na po at mm, marami pong salamat. Yan, shout out po kay Kuya Allen at dun sa, sa mga Anime Angel. Andito po si Kuya Au. Uh, totoo rin po akong makipagkaibigan. Salamat po.